Oy, yun daw hong mga susuportahang Senate President. Hindi mga, kundi yung susuportahang Senate President sa 20th Congress, pinag-uusapan na ng Duterte Bloc. Aba, ay sino kaya yan? Umabante sa balita si Abante Reporter Ryan Reloban.
Abante Radyo Live Report.
Good morning, Ryan.
Good morning, Ronnie. Inahayag ni Senator Bong Go na pinag-uusapan na nila ng Duterte Bloc ng Senado kung sino ang susuportahan nilang uupong Senate President sa 20th Congress. Ito ay sa gitna ng maagang pinag-uusapan na Senate President sa 20th Congress matapos ang midterm election. Sa ambush interview sa Tondo, Maynila, sinabi ng senador na pinag-uusapan na nila kung sino ang kanilang susuportahan na Senate President. Dagdag pa ng senador, lahat naman ng mga kapwa niyang senador ay may karapatang tumakbo bilang Senate President. Kabilang anya sa hinahanap nilang qualification bilang Pangulo ng Senado ay uunahin ang interes at mga pangangailangan ng mga Pilipino. Kahapon, personal na binisita ni SVG ang nasa mahigit 150 na pamilyang naapektuhan ng sunog nitong linggo, May 18 sa Barangay 106 Tondo, Maynila, kung saan namigay siya ng tulong pinansyal at ayuda gaya ng iba't ibang groceries at mga gamot. Ako, si Ryan Reloba ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.